Another way. one fifteen versus two fourteen. Yan. Pasok. Dito ka lang. Okay. Marami na siyang tira. Halimbawa, example dito siya, dito ka. Yan. Pag tumira dito, dito ka lang. Pag sumabay dyan, ah, pagka sumiguro, sasabay ka dito. Kain. O, may bahaw pa. Okay, balik natin. Paano kung sumubo? Pag sumubo naman, pakain mo to. Pwede siya dito kumain or dito. Kapag dito, titira mo to. Kain, dito ka kakain sa kabila. Pagkain niya, kain ka. Yan. Pwede siya dyan, pwede siya dyan. Pwedeng sumubo, ano. Pag sumubo, gagawin mo ito agad. Okay? Para pagpunta dyan, dito ka na. Oh. Di ba? Ito agad, oh. Pag dito siya, unahan mo na. Para pag tumira, sakto. Yan, balik natin. Balik lang natin. Pag dito siya, dito ka. Pag dito siya, oh, di dito ka na. Di ma-, pag sumabay yan, di lugi. Lamang ka eh. Yan oh. Dito siya. Dito siya. Dito hindi pwede kasi ayan na oh. Eh, dyan siya. Hmm. Pag umilag yan eh, balikin lang yan eh. Maabutan mga bossing. Okay. So, yun yung opening na i-share ko lang. Pwedeng dito, pwedeng dito. Parehas naman yan eh. Gaganon ka rin oh. Pag sinayang, takpan. Ayan. Yan lang yung labanan. Yan oh. Kapag dito, pasok doon. Pag dito, susubo ka doon. Pag dito naman, dito ka lang. <clears throat> Yan yung mga variation niyan. Pag pumunta dito, subuan mo na dito. Kain ka dito sa kabila. Oh. Pag tinakpan, dito ka. Kain, oh, dama ka na. Okay. So, maraming ano yan eh. Tricks and traps. Eh, paano kung dito siya? O, di, doon ka na. Papasukin mo siya doon. Pag siniguro, Pakain mo. Kain siya dalawa. Dito ka naman. Yun o. Ayan. Pababalikin ka. Kaso, ayan o. Alright. O, yan lang ang mga bossing. Mga konting uh, another way sa tirahan sa larong dama.